Takipsilim ng Pag-ibig. Sa isang maliit na bayan na tanging kilala sa mga napakagandang takipsilim, nag-umpisa ang kwento ni Rafael at Isabella. Sila'y dalawang pusong naglakbay sa kakaibang landas ng pag-ibig sa ilalim ng lamang ng naglalagablab na araw. Si Rafael, isang mang-aawit na may malalim na pag-unawa sa kahulugan ng musika at mga pahayag ng damdamin, ay nakatagpo ng kaakit-akit na pista sa bayan ni Isabella. Doon, sa gitna ng mga kakaibang kulay ng langit na bahaghari, una silang nagtagpo. Sa oras na iyon, parang tumaas ang mga puso nila sa paglipad ng mga paru-paro sa paligid. Ngunit tulad ng mga paboril sa langit, ang kanilang pagkakataon ay biglang nagsimulang maglaho. Pagkaraan ng maikling panahon, si Rafael ay biglang napadpad sa ibang panahon, isang dekada ang nagdaan. Sa kabila ng pagkakaiba ng panahon, hindi napigilan ni Rafael ang isang hindi pangkaraniwang pangangailangan na muling makita si Isabella. Nagsimula siyang masusing maghanap, naglakbay sa iba't ibang dako ng bayan, na tila ba siya'y naghahanap ng mitya na magbabalik sa kanya sa mga mahiwagang sandali ng takipsilim. Habang si Rafael ay naglalakbay sa mga masalimuot na kanto ng kasaysayan, si Isabella naman ay nananatili sa kanilang bayan. Ang pagtatagpo ng kanilang mga mata sa pista ay iniwan ang alaala ng pag-ibig at pangako ng bukas. Naglaan si Isabella ng ilang taon sa paghihintay, umaasa na ang takipsilim ng kanilang pagmamahalan ay maglalagay ng daang pabalik kay Rafael. Ngunit ang takipsilim ng pag-ibig ay hindi laging magbibigay ng mga kasagutan. Sa kanyang paglalakbay, nadiskubre ni Rafael ang maraming lihim ng nakaraan at nagtatagpo ng mga tao na may malalim na kaugnayan sa kanyang buhay. Ngunit sa kabila ng pagtuklas sa mga lihim na ito, ang kanyang puso'y nanatiling naglalakbay patungo kay Isabella. Ang muling pagtatagpo ng dalawa ay naganap sa isang marubdob na gabi, sa ilalim ng mga bituin na tila ba naglalaro sa tala. Ang mata ni Rafael at Isabella ay nagtagpo sa isang sulyap na nagsasalaysay ng libu-libong salita ng pagmamahal na nasalayan mula sa malalayong panahon. Sa paglipas ng oras, ang kanilang pag-ibig ay naging isang kwento ng pagtibok ng mga puso na nagtataglay ng matinding tapang at pangako. Sinubukan nila ang mga limitasyon ng takipsilim ng pag-ibig, kahit na may mga pagkakataong parang sila'y itinutulak palayo ng agos ng oras. Ang kanilang pagsasama ay naging paglalakbay sa pagitan ng dalawang mundo. Si Rafael, na nagmumula sa isang dekada na masalimuot ngunit mayaman sa karanasan, at si Isabella, na nananatili sa kasalukuyang panahon na puno ng bagong pag-asa.
Sa huli, ang takipsilim ng pag-ibig ay hindi lamang isang hanggang gabi na pagnanasa. Ito'y isang pangako na naglalaman ng diwa ng walang hanggan. Kaya't bagamat naglakbay sila sa magkakaibang direksyon ng oras, natutunan nilang palaging isang isa sa bawat pagsiklab ng takipsilim, isang pagsilay na naglalarawan ng kanilang pag-ibig na nagtatagal sa pambansang dibdib ng oras.
Maraming salamat sa inyong panunood at kung gusto ninyo ng mga ganito kwento, please huwag kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa mga bagong kwento.